Pasado alas singko ng umaga nitong linggo nang hold upin ng dalawang lalaking ito ang isang kainan sa Barangay Valenzuela, Makati City. Nagulat na lang ang mga customer sa karinderya nang biglang pumasok at maglabas ng baril ang mga sospek. Walang nagawa ang isang biktima nang hablutin ng isa sa mga hold-upper ang kanyang bag. Pumalag ang isa sa mga customer at pilit binabawi ang kanyang cellphone. Pero tinutukan siya ng baril ng sospek. Mahigit isang minuto lang na isagawa ang pagnanakaw at pagkatapos ay tumakas sa mga sospek sakay ng motorsiklo.
Sabi nila na parang um, huwag na po kayong mag-ingay, kunin, uh, bigay mo po yung mga gamit niyo sa amin. Ganun. Tapos sa'yo na lang.
May nakita ko na may kinuha po ng ano ng phone ko. So, <laughs> nahilaan ko pala. Tapos tutok po yung baril sa mukha ko. Tapos sabi niya bawal maingay.
Kabilang sa mga nakuha sa mga biktima ang iba pang gamit gaya ng cellphones at kamera na ginagamit nila sa trabaho bilang event staff. Nagsumbong ang mga biktima sa pinakamalapit na istasyon ng pulis na agad nagkasa ng operasyon para tugisin ang mga hold-upper. Sa backtracking, natunto ng motor na ginamit ng mga sospek sa barangay Southside sa Taguig. Dito na rin naaresto ang isa sa kanila habang sa kabilang barangay sa McKinley Village three natimbog ang ikalawa. Itinuro din ng mga sospek kung saan nila dinala ang mga ninakaw na gamit. Ibinao nila sa hukay ang mga ito, pati ang ginamit nilang baril sa pang-hold up. Sa motor naman ng mga sospek na-recover ang iba pang pinaniniwalaang nakaw ding gamit mula naman sa iba pa umanong biktima.
Mabuti hindi umulan at hindi nasira yung mga cellphones, mga camera. Then yung ibang gamit nila na suot-suot, tinapon sa basurahan. No? Na-recover natin lahat yon. No? So, pati yung firearms na ginamit.
Ayon sa Makati P N P, posibleng itinago muna ng mga sospek ang mga nakaw na gamit habang nagpapalamig sa mga tumutugis ng mga pulis.
Siguro sa following day, kung i-dispose nila yon, doon nila ibebenta yon. At gabi natin nakuha na, madaling araw. So hindi na natin tinantanan hanggang sa ma-recover lahat yung mga gamit.
Dati nang naaresto sa kaparehong kaso ang mga sospek. Tumangging magbigay ng pahayag ang mga sospek at sa korte na lang umano dedepensahan ng mga sarili. Laking pasalamat naman ng mga biktima dahil maibabalik sa kanila ang mga gamit.
Opo, kompleto naman po. Um, andun din po yung wallet ko, tapos lahat ng cards ko kompleto naman. Buti naman. Salamat po, Makati Police.
Maharap sa kasong robbery ang mga sospek na nakakulong na sa Makati City Police. Jeff Caparas, A B S C B N News.